Magandang umaga sa atin lahat mga idol. Magandang umaga mga kapiso. So kasalukuyan ngayon, bumabagsak tayo ng balag, no? Binabagsak ko na yung balag natin do. Yung sa sitaw natin. So ito yung babagsak ulit. May mga bunga-bunga pa naman sila ito. Kaso kaunti na nga. Kaunti na lang ano. So binabagsak ko na dahil para mapalitan na natin, no? Dahil sayang ng panahon eh. Ganda yung panahon ngayon. Medyo malakas yung init. So may magagawa ulit tayo dito. So yan. Ito kasi binagsak ko na dahil balak ko ng palitan, no? Papalitan ulit natin ng gulay. Nag-iisip ako kung ano yung magandang ipalit na gulay eh, ano? Comment nga dyan sa mga kagulay kung ano yung magandang itanim ngayon sa mga panahon nito, no? Dahil hindi talaga ako nakaka-timing ng magandang presyo ng gulay eh. Tulad ditong sitaw natin, ano? So maganda na sana yung bilihan ngayon ng mga sitaw. Tumaas na. Kaso yung sitaw natin wala na din, tuyo na. So sa ampalaya, medyo mahina yung ampalaya ko ngayon dahil nabugbog ng ulan at yung hanging habagat. Kaya medyo mahina yung ampalaya ko. So babawi ulit tayo dito. Ano kaya magandang pantanim dito mga kagulay? Dito. So papalitan ko na naman to. Ito yung ampalaya ko, medyo mahina. So sana, pero maganda naman yung gumanda-ganda na, no? Yung bilihan ngayon ng mga ampalaya. Ito yung ampalaya ko. Medyo mahina. Ito. Oh, nagbigay na sila ng bunga. Actually naka tatlong harvest na ako dito, kaso medyo mahina talaga dahil nabugbog nga ng malakas na ulan at habagat. So, pero medyo okay-okay na yung bilihan ngayon. Kaya balak ko dito kung anong magandang itanim, ano, ampalaya ulit, beans, ano, o upo. So dahil nung nakaraang buwan, maganda yung bilihan ng mga upo. So timing-timing taga pagtatanim ng gulay, ano. So matatimingan ko din yan, yung mahal na gulay. Ito medyo maganda-ganda na yung bilihan ngayon ng ampalaya. So kaya susubukan ko kung mapapaganda ko pa to. Bibigyan ko mamaya ng abono. So comment kayo mga kagulay kung ano yung magandang ipapalit ko dito. Saka doon sa baba, nabagsak ko na din yung ampalaya doon. Ano? Dahil yung ampalaya ko doon, binibili na lang yung 20 yung kilo. <laughs> Kaya binagsak ko na siya. Kaya ito, medyo maganda ka na aalagaan ko ulit ito. Ano? Aalagaan natin. Baka dito makabawi naman tayo kahit konti lang yung bunga niya. So hanggang dito lang mga kagulay. Thank you sa panonood. God bless.